May nangyari pong ah, terror attack. Hingi po kami ng update dito sa Russia kung saan mahigit one hundred thirty po ang namatay. Meron po bang nadamay? Sana naman na kababayan po natin?
Wala po, wala pong naiulat ano, mula sa ating Department of Foreign Affairs.
Ay, good, good. Opo.
Meron tayong embahada sa Moscow and uh, nakapanayam, nakausap ko rin si si Usec Ed De Vega nung uh, weekend and uh, klarong-klaro, walang apektado and uh, we are monitoring the situation naman on the ground. Uh, ang ating embahada is in contact with our uh, Filipino community in Moscow.
Mhm.
Uh, hindi ito dapat mag, uh, maging dahilan ng uh, widespread panic, no, sa buong uh, at least sa Filipino community sa Moscow. Uh, situation is under control and as we understand it, meron na ring mga law enforcement measures na na inilatag at pinaiiral ang, ang Russian government.
Mm, mas maging mapagmatyag at mag-ingat na lang yung ating mga kababayan ano po sa Moscow. Um, puntahan ko naman po itong sa Haiti. Kamakailan naman nagtaas ng alert level three dahil po sa tensyon. At na, nadagdagan po ba yung, ah, alam, I understand, marami po tayong mga kababayan na rin na nagpa, nagpaabot na gusto na po nilang makauwi ng bansa.
Yeah, sixty-three ang nagpaabot na gusto nilang makauwi out of around one hundred fifty-four sa talaan ng ating embahada uh, and sa Washington D C kasama ang ating labor attaché. And of course, coordinated din tayo with the D F A here in Manila. Uh, meron lang mga hamon on the ground, no? Kasi uh, una, sarado ang ang uh, international airport. Number two, oo, num- number two ay uh, yung land travel to and from Port-au-Prince, yung capital, uh, severely affected.
Oh, okay.
So, ang ang mensahe natin ngayon, of course, is to for our O F Ws, our kababayans, na keep stay indoors, keep yourself safe. Huwag makihalo sa mga uh, pag-uusap o di kaya mga debate o balitaktakan ng mga Haitian citizens, no, sa kanilang uh, sitwasyon ngayon, sa kanilang uh, pangnasyonal na, na sitwasyon. Uh, instead, stay indoors, stay safe. And uh, kagyat nito, uh, yun nga, the risk na huwag pumunta ng capital kung merong risk, no, danger sa sa pagbiyahe. So, ang hamon dito ay paano buuin yung ikalap yung sixty-three at saka yung flight. So, antabayanan lang natin, rest assured, uh, the Philippine Embassy in Washington, uh, Ambassador Romualdez is doing all they can, no, to facilitate yung pag-arrange ng flight, repatriation flight. Bigyan lang natin ng kaukulang panahon kasi uh, yun nga, may mga challenges on the ground. But rest assured, we're keeping our Filipino community, our O F W safe. Uh, and so far, walang uh, nasasaktan, nababalitaan nasaktan.
o na naapektuhan ng ng uh, <coughs> ng uh, karahasan dito.
Mhm, mhm. Opo.
And we hope it stays that way.
Opo, um, Usec, sa Haiti ba, marami ba tayong mga kababayan doon? Ilan po ang ah, estimate nating mga Filipinos doon?
Hindi ganun karami, mga one hundred fifty-four kasi may existing ban doon since twenty seventeen na uh, uh, hindi hindi yan na-sertipika kasi ang Haiti na na may mga batas na makakapagprotekta sa O F Ws at at ayon sa ating batas, sisertipikahan niya ng D F A at hindi tayo nakatanggap ng certificate of of um, compliance ng Haiti sa standards set by our laws.
Hmm. Oo.
So hindi siya naging uh, hindi siya naging uh, destination, no, ng O F Ws, kaya't may ban, existing ban dyan. Kaya't hindi ganun karami, mga one hundred fifty-four.
So lumalabas po, ah, halos kalahati ay gusto na nga pong umuwi. Ano yung kadalasang trabaho nila doon?
Ang uh, mga trabaho sa Haiti, uh, mga hindi, high, hindi may, may highly skilled na, na bilang, pero for the most part ay mga hindi sila mga mga semi-skilled, no? Tawagin na nating semi-skilled.
Mhm.
Mm-hmm. So yung mga trabaho nila doon uh, will include halimbawa mga uh, warehousing, uh, mga accountants, housekeeping, mga mechanics, mga stock supervisors, technicians, uh, manager, auditor, ganyan.
Mhm. Mhm, mhm.
Ano? So mid-level lang, uh, tama-tama lang na semi-skilled to skilled workers.
So pa, pero po ang mahalaga doon ay so far naman lahat naman po ay may co- may communication naman po tayo sa kanila at namomonitor yung sitwasyon.
Yes, uh, siguro dagdag ko lang, may konti rin mga professionals, nurses and engineers. Pero again, the predominant number is uh, semi-skilled. So yes, uh, minamanmanan natin ang sitwasyon na uh, meron tayong mga pakikipag-usap sa Filipino community doon. At uh, alam naman natin yung, yung uh, kanilang uh, uh, mga mga ulat na binibigay sa atin at yung pag-iingat. No? Ito mahalaga dito na nakikinig ang Filipino community natin sa mga kaukulang payo in terms of how to be safe. And for that reason, kaya wala pa tayong nadidinig na, we hope it stays this way, wala tayong nadidinig na sitwasyon na naapektuhan ng, ng karahasan ng ating mga kababayan.
Okay. Puntahan naman po natin itong sa Red Sea, ano po. Um, matapos po ang ah, ah, magkakasunod na insidente nga po sa Red Sea at kalapit na lugar, idineklara na po natin itong warlike zone. At nailabas na po natin yung form, di ba? May form po yun, um, uh, Usec?
Yes, yes. Uh, yung uh, pagiging warlike zone ay uh, itinalaga na ng uh, International Bargaining Forum.
Opo.
Nagpapasalamat tayo. Nanawagan tayo at ngayon ay itinalaga na. Kaya uh, tayo ay uh, magbibigay ng uh, uh, kaukulang uh, tulong sa mga O F W seafarers natin na gustong or ayaw sumakay, no? Kung malam- once malaman nila, kasi ang, ang, ang barko naman, bago maglayag yan, syempre malalaman mo na saan pupunta, sa puerto, no?
Mhm.
Uh, posibleng dito manggagaling or nasa puerto, sa kalagitnaan ng kontrata, nasa puerto.
Mhm.
Uh, pwedeng tumanggi, no? Pwedeng sabihin hindi ako gustong sumakay dyan kasi papunta yan ng Red Sea of Gulf of Aden, a warlike nga sitwasyon doon. So, may mga forms tayo para mas madali, mas madaling ipadala na lang sa atin ng worker, malaman natin kung sino exactly. May hotlines din tayo in case <clears throat> medyo kabado ang worker natin na mag-fill out ng form.
Opo.
Pwede siyang tumawag at verbally sabihin niya na ayaw na niyang maglayag uh, sa Red Sea at Gulf of Aden. So tutulungan natin kasi meron ng standing right to refuse sailing. Maritime tradition talaga yan. So itinatalaga lang natin yung marit yung right to refuse sailing kasi buhay na talaga ang nakataya ngayon.
Mhm.
Our, our seafarers, bagamat sanay yan sila sa, sa panganib, sa risks, ay hindi yan sila trained to be, say, soldiers or, or Navy personnel uh, para lumaban.
Mhm.
So, o ma- malagay sa gitna ng laban. So, uh, yan ay too much na to ask for our seafarers at nakita na natin ang epekto nito, yung dalawang nasawi sa sa bulk carrier na True Confidence, yung naatake ng missile noong March six. Nakita na natin yung matinding epekto kapag uh, nasa kalagitnaan ng karahasan ng ating mga tripulante sa Red Sea and Gulf of Aden. So, ayaw na natin ito uh, sa sitwasyon na ito. Kaya may panawagan din actually mag-divert, no, yung ship owners sa warlike zone.
Mhm.
And uh, kung maglayag ang isang marino, dapat may sapat na protection sa kanya.
Mhm. And uh, so far po ba, eh, meron pa ring naglalayag doon? I'm sure yung mga ship owners or ito pong mga um, uh, kumpanya na ito ay umiiwas na rin.
Yes, uh, dapat marami na. May ulat naman na karamihan ay umiiwas na. Uh, it's really just a question of uh, kung sino pa yung uh, nangangahas or nagsusubok. At uh, ito nga, ayaw natin ng ganun. Ayaw natin ng, ng uh, risk uh, para kumita ng pera sa komersyo uh, at the expense of our seafarers. Hindi po natin gusto yan.
Mhm. At uh, meron na po ba rin na mga pumirma na ng waiver na mga kababayan tayo na ayaw nga po nila maglayag or may mga complaints po sila sa kanilang mga agency?
Uh, actually, isang dahilan kaya gusto rin natin na ma- magkaroon ng facilitation, mga forms is uh, wala pa tayong nadidinig at uh, uh, pero we're not taking anything for granted at hindi natin iniisip na kaya wala pa tayong nadidinig na tumatanggi ay ayaw talaga, ay gusto talaga nila maglayag.
Mm-hmm.
We still have to presume na kailangan talagang uh, bigyan ng pagkakataon ng isang seafarer to make a proper judgment call. And uh, yun nga, kung sila ay mag-decide na ayaw, eh bibigyan natin silang chance, ipaabot alam natin sa atin yan para aksyonan natin, kausapin natin yung agent dito at yung ship owner na wag nang pasakayin yung seafarer na tumatanggi.
Kasi baka kako, Usec, yung iba, um, hindi na lang nila, kasi sa sobrang tagal sila naghintay para makasampa, iniisip nila ang tagal na rin uh, walang trabaho or walang kita at uh, alam mo naman tayo mga Pilipino, minsan sige na lang.
Well, uh, maraming uh, maraming kadahilanan at ang, ang marino, yun nga, uh, sanay na siya uh, sa paglalayag na merong attendant risks na tinatawag.
Ano po ba? Uh,
Uh, he or she, ito naman maganda sa ating mga marino, they are a skilled workforce, no? Uh, hindi sila kailangang i-handhold. They can decide for themselves and uh, kaya na nilang balansehin ang mga konsiderasyon.
okay.
Uh, yan, katulad ng nabanggit ninyo, uh, yung konsiderasyon ng uh, pangangatawanan na niya yung kanyang, let's say, five, ten, fifteen years na na nagiging marino. Sanay na siya sa mga pangyayaring katulad ng nangyayari sa Red Sea.
Mm-mm.
So, he will assume the risk. But at the same time, uh, we will also have to just the government, kailangan din natin paramdam sa mga marino na nandito tayo sa likod nila if and when they decide, no, to to refuse to sail.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. At this point po, um, Usec, before we let you go, i-entertain lang po natin yung isa nating caller. May concern lamang po siya mula sa Bacolod, si Monet.
Okay.
Hi, Monet!
Hi, good afternoon. Good afternoon sa lahat.
Opo, ano pong maipaglilingkod namin?
Hi.
Yeah, yeah, sorry uh, para kay Usec Cacdac. Uh, just a brief background lang ano. Yung sister po namatay sa Saudi last December sixteen.
Mm-hmm.
And um, of course, um, naghingi kami ng computation ng kanyang E S B and we were told by the company that she was working with na na- na-endorse niya yung check-in yan sa sa M W O A T N natin sa Jeddah yung January thirty-one pa. So we were asking sana kung mapa-fast track na maibigay na sa daughter niya yung uh, benefits niya kasi yung daughter niya, um, uh, my, my sister is a single mom and your ang, ang daughter niya is physically handicapped but she's studying, so she needs the she needs a benefit for her kwan, for her education.
Opo. Opo. Mm-hmm.
So yung uh, pinaka latest sa communication with M W O, nagko-coordinate din naman ako sa, sa through email, they were saying na uh, they're still waiting for guidelines daw on how to transfer the funds and they're still waiting for the account kung yung, yung uh, Philippine account uh, kung saan ita-transfer yung, yung fund. So yung worry lang namin kasi it's been what?
Mm-hmm.
It's been December pa, January pa yun na-endorse, it's been about two months na. And uh, we are a bit, sana kung ma-facilitate soonest, uh, it would be a big help sana sa family. So yun lang yung question.
Usec Cacdac, ano po ang pwede nating assistance na maibigay po sa pamangkin po ni Monet?
Okay. Unang-una, aalamin natin yung detalye, no, on the ground, yung kumpanya, pangalan ng kumpanya. Ah, sorry na miss ko lang. Ah, well, una, pakikisa at pakikiramay po namin. Pero na, nandun, nandun pa ho ba yung inyong pamangkin?
Yeah, uh, uh, actually, uh, I'd like to also thank the M W O because they were very helpful in the transport and in assisting the transport na nailibing na po yung sister namin nung February seven pa. So uh, actually, it arrived uh, at around mga early February to the help din ng M W O. So na- nailibing na po.
Hmm.
Yung, yung, yung company niya in Jeddah is the United Doctors Hospital po.
Okay, so we just need to talk to the company uh, tungkol dun sa pag-release ng kanyang, tama ho ba yung uh, end of service benefit?
Sir, yung, yung end of service benefit, according to the company, na-endorse na nila yung cheque sa M W O A T N natin sa Jeddah noong January thirty-one pa.
Ah, okay, so padadala na lang namin yung cheque sa inyo.
Yes, yes. Yun na lang po yung hinihintay natin.
Okay, okay, we'll do that.
Opo.
Okay.
Uh, Usec, if it's okay, we'll send you, um, Susan, kunin natin yung buong detalye at i-text, i-message na lang po namin sa inyo, Usec.
Yes. Yes, and uh, kunin ko na rin ho yung number ni ma'am uh, and we will communicate accordingly.
Mm. Opo. Opo, we will do that.
Opo, opo.
Alright. Ay.
We'll, we'll help po. Tutulong, mab- mabulig po kami, ma'am, tiga Negros.
Ah.
Kasi Manwa, kababayan. <laughs> Okay, okay.
Kababayan. Ayan po. Ayan, Miss Monet, huwag po kayong mag-alala.
Sige po.
We will endorse you. Ipapadala po namin yung contact details nyo po kay Usec Cacdac at siya na po ang makikipag-coordinate po sa inyo ang kanyang team.
Okay. Thank you very much. Thank you very much.
You're welcome po.
Okay, take care po.
Ayan po. Alright. So, marami na tayong na, uh, na marami tayong napag-usapan, Usec, sa susunod ulit ha.
<laughs> Opo.
Regular nating segment to dito eh, Pinoy Connect.
Opo. Opo. Opo, opo, Miss Chair.
So, we'll get an update again. Marami pong salamat sa inyong oras.
Yes. Salamat po. Have a blessed Holy Week.
Same to you po. Ayan po, si D M W O I C, Undersecretary Hans Leo Cacdac.